Yan yung sakura. Ang ganda. Iba din to kaysa magnolia. Maganda yung ano niya. Maganda yung bulaklak nito. Yan. Ang ganda. Puno siya. Yan yung sakura. Mahilig pala akong mag ano, pupunta sa coffee shop. Kasi pag naamoy ko yung kape, parang ang sarap uminom ng kape dito. May bus.
Puta que leí. Entonces llegué y saqué el cuaderno, hacerme el marica, saqué el cuaderno y empecé a escribir marica.
Ty sakury, protože je tamhle japonský obchod, že jo?
Yan yung spring dito. Daming mga kahoy kailangan pang linisin. Daming bulaklak. Hello guys, ito yung mga bulaklak sa bakuran. Yan. Maraming bulaklak yung puno. Yan. Ayan guys, na punong-puno ng mga bulaklak. Ito yung bulaklak ng plum. Yan. Yan ang mga bulaklak niya. Ito naman sa apple. Yan. Apple din to. Yan yung bulaklak niya.
Yan yung golden rain, yung yellow. Maganda ang mga bulaklak pag spring na kasi ang dami nila. Yan. Yan mga maraming bulaklak. Yan. Punong-puno to. Tingnan natin dito. Ito yung cherry. Ito yung cherry na punong kahoy. Daming bulaklak yan. Madaming bulaklak. Ito yung mga tulips na pula. Yan. Yan yung tulips. Ito iba din tong bulaklak dito. Yan ang mga bulaklak dito sa garden. Ito mga tulips to, wala pang bulaklak. Yung iba. Pero mamulaklak din to, iba-ibang kulay. Ang mga pula ngayon ang namulaklak. Ito rose. Wild rose. Yan, ang ganda ng bulaklak ng cherry. Ito, ewan ko anong pangalan nito. Yan yung mga bulaklak niya. Pero ang cherry ito, puro puti, punong-puno. Yan o. Yan yung cherry. Yan ang bulaklak sa garden. Punong-puno. Ito yung maliit na plum. Ito. Yan. Ah, nakalimutan ko, hindi pala to plum. Ewan ko anong pangalan nito sa English. Pero namulaklak siya para siyang plum na maliliit. Masarap to siya.
Yan, daming bulaklak. Ito maganda din to siya. Mabango to. Yan. Ito cherry. Cherry tree to. Yan, punong-puno ng bulaklak yan. Yan. May bubuyog. Yan, ang daming bulaklak niya. Punong-puno. Yan. Cherry. Ito naman ang Golden Rain or Slatides. Yan. Punong-puno ng bulaklak to. Yan. Ito din, ang ganda niya. Yung mga maliliit na yellow na bulaklak din. Ewan ko anong pangalan niya. Ang dami.